Okay. Walang sino mang lalaki. Although, sabi ko nga, may mga babae na pag, uh, babagayan ito. Kaya cute na rin, di ba? Pero wag naman na kasama mo yung lalaki, magde-date kayo, di ka pa nagsuklay. So yung mga ordinary days, regular days, wag mo naman araw-arawin na parang O A naman. May mga times din na siguro magiging messy look ka, magiging cute ka niyan. Pero kung araw-arawin mo, wala na, cute ka na niyan. <laughs> Okay? Yung lalaki kasi, gustong-gusto niya kasi yung babae ay uh, malinis, maayos. Kasi kapag nakita ng lalaki na ikaw ay mal- malinis sa iyong sa buhok, sa mukha mo, lalo, ay, nako, kuko. Ay, ang pangit kaya sa babae yung dumi-dumi ng kuko. <laughs> uh, ang haba ng kuko, tapos ganyan, ang dumi-dumi. Yeah. Yan. Alam mo, di namin sinasabi yan kasi baka sabihin nyo ang arte-arte ng mga lalaki. Pero ito, nag, nagpapakatotoo ako sa inyo bilang host nyo at ako ay lalaki. Gusto kong sabihin sa inyo ang nararamdaman naming mga lalaki. Since dahil gusto namin kayo, ikaw babae, crush ka namin, hindi naman namin sasabihin na dumi-dumi naman ang ano, ng kuko mo, pakilinisan naman. Hindi. Gaganyan na lang yan sa loob-loob niya. Ganon. Okay? Wala. Nagmaminus ang points mo araw-araw. Okay? So, yon. Uh, basta combing and uh, looking good. Kasi alam mo, representation yan ng kabuuan mo bilang magiging asawa pagdating ng panahon. Kung malinis ka sa sarili mo, malinis ka rin sa magiging mga anak mo. At syempre, sa magiging tahanan nyo. Sino ba namang lalaking gusto makisama sa babae na hindi man lang marunong, ano, yung mag-ayos-ayos, ang pangit. Hindi ko sinasabi na magiging uh, house housemaid namin kayo. Hindi. Kasi ang ganda kaya sa isang asawa na marunong sa bahay. Ah, di ba? Pangit kaya noon kung ako asawa ko tapos burara. Parang ang pantot. Parang ayaw ko makipag... <laughs> Ah, ayan ha. Nagiging pinapakita ko sa inyo kung ano ang lalaki kapag hindi kapag hindi nyo nakikita yung actions namin. Kasi yun nga, sabi ko, ayaw, ayaw namin pakita sa inyo, ayaw namin masaktan ka. Pero ngayon gusto kong magpakatotoo sa inyo. Harap-harapan sa camera, ha. Ew talaga. I mean, pangit. Yeah. May mga terminologies, ew, ak, yak. Although, it's very, ano, parang girly. Pero ginagamit din naman na yung lalaki, di mo lang alam. <laughs> Yung mukha ng lalaking ganyan. Yan, disgusting yan. Okay? So, maging malinis. Number four na tayo.